Dumating na ang aking pasalubong galing sa aking friend from South Carolina, U S A. Ito na, bubuksan ko na. Thank you so much, Be. At kay Sally sa pag-effort sa pagpadala sa ano, sa kanyang bayaw para makarating dito sa akin, dito sa bahay. Thank you so much, Sal, sa pag-effort mo. Padala ito sa aking batch ng elementary, aking kaibigan. Pasalubong ko raw ito galing kay Bibi from South Carolina. Bi, maraming salamat sa padala mo sa akin. Bubuksan ko na ito. Kahit gaano kalayo, hindi mo ako nakalimutan sa padala mo na ito. I-check ko kung ano ito. Wow! Chocolate! Salamat, Be. Pinadala mo ako ng chocolate. Galing uh, from South Carolina. Ang layo pa pala ito ng ano. At ito pa. Titingnan ko ito kung ano ito. Hmm. Bubuksan ko to. Wow! Uh, Victoria's Secret Lotion. Maraming salamat, Be, sa lotion na pinadala mo. Ang layo pa ng pinanggalingan nito. Sana puputi ako nito sa padala mo na lotion from South Carolina na pasalubong sa akin ni Bibi ng batch ko ng elementary. Be, maraming maraming salamat sa lahat ng effort mo sa amin, sa mga batch mo sa elementary. Hindi mo kami nakalimutan kahit uh, malayo ka. Hmm. Maraming maraming salamat sa Victoria's Lotion na binigay mo sa akin na hindi mo ako nakakalimutan. Kahit gaano kalayo, a million of miles. Ngayon, pasalubong mo kay dito ka umuwi sa Pilipinas. Thank you so much. Bubuksan ko ito. Wow! Sana, Bi, puputi ako nito. <laughs> Oo, oo, oo. Testingan ko to, be. Yung ano mo. Yung ang bango. Kalat pa dito sa, sa lamisa kasi tumalsik. Oh. Thank you so much, be. Ang bango ng Secret, oh, Victoria's Secret Lotion. Sana maulit pa muli sa susunod pag uwi mo dito sa Pilipinas. Enjoy sa vacation mo dito sa Pinas. Thank you.
I wanna hear you sing it.